Alam niyo magkapatid, hindi biro ang pinagsamahan niyan. Simula pagkabata magkakasama na. Iisa lang ang pagkain pinagsasaluhan. Magkatabi sa pagtulog. Iisa lang ang dugo na nanalaytay sa inyo. Kahit mag-away man, magkasakitan, magsumbatan, minsan pa nga nagsusumpaan. Kahit pagbalibalik rin mo man ang mundo, hindi mo matatakasan ang katotohanan na isang tao ng pinagmulan niyo. Masaya man o malungkot, away man o bati, mananatili pa rin yung pagmamahal. Mahalin mo ang kapatid mo higit kanino man. Dahil kahit kailan, ang kapatid ay kapatid at hindi mo yan matatakasan. Kaya dapat kapag dumating yung panahon na hindi na kayo magkaintindihan, alalahanin niyo sa dulo, kayo din ang magtutulungan.